So mga kabuknoy, meron naman ako share sa inyo na tipos ng N MAX one five five. So ayan, ito na yung gagawin natin na ito nangyari mga kabuknoy. So masyado malaki na yung tabingi at saka itong badya. So ito dinala sa atin mga kabuknoy, ito nangyari sa kanyang badya. Oh. So dinala sa ibang shop to, tinanggihan na kasi natakot daw sila maputol yung telescopic. So hindi na raw kaya i-align to ng mga ganitong problema na baluktot yung sa kanyang telescopic. So ngayon dinala sa atin para ipa-repair o ipa-press sa atin yung telescopic ng badya. So try natin mga kabuknoy kung kakayanin natin sa ating press. So ayan, yun yung share ko sa inyo mga kabuknoy na mga ganitong problema na may pag-asa pa na i-align. So ayan, ito ito naman yung N MAX na one five five na ganun din yung problema sa kanya na na disalign. Ayun oh. So gagawin natin mga kabuknoy, tanggalin ko muna yung telescopic dun sa kanya si tipos. Siya, natanggal ko na dun sa kanyang tipos yung shock. Ito na nangyari mga kabuknoy. Ayan, isasalang natin dun sa ating press machine. So try natin to i-press kung kakayanin mga kabuknoy. Kasi sabi kasi ng ibang shop, hindi na raw kaya i-align yung ganitong problema na telescopic. So try natin mga kabuknoy dun sa aking press. So mga kabuknoy, yan ang isisip ko sa inyo na ano, na problema sa kanyang center post sa may badya. Sana may matutunan kayo mga kabuknoy na may pag-asa pa yung baluktot na telescopic sa kanyang motor. Siya guys, na isalang ko na sa aking press machine. So paikutin muna natin dito sa ating machine kung gaano kalaki talaga. Ayan o. So dito tatry natin mga kabuknoy kung kakayanin natin i-press yung mga ganitong baluktot kalaki. Kasi yan sabi ng iba, hindi na raw kaya. So pinabibili sila ng bago. So dinala sa atin para ipa-align. So try natin mga kabuknoy kung kakayanin natin. Para mas makatipid sila sir sa ano, sa kanilang budget sa telescopic. Kasi napakamahal ito mga kabuknoy. So press ko muna. Siya nasalang natin sa ating press. Ayan.
Mahirap na, sabi nila.
<laughs> Oo.
Pero mo, nagkihilo yung dagat. Kapal.
Kaya doon na lang ako nag...
Nung umaga, meron naman na ulit ilaw. Tapos nawawala, nawala na ulit.
Nalulos yan.
Ano ba yun? Lang naman ang ginalaw, di ba?
Wala, hindi naman ano yun eh.
Ha?
Malayo naman na yun sa wiring eh. Tsaka
Kaya nga.
Even knows the way back to the campsite. Doesn't make any sense if you go.
Gulat lang ako bakit nawala na yung mga ano. Nung biniyahe ko pa, may ilaw pa. Tapos maya maya, nawala ng pawala ng pawala.
tuluyan na.
Oo.
So yung mga kabuknoy, ito na yung ginawa natin na ano, press sa telescopic. So ito yung unang press natin. Ayan. So ayan, natuwid na natin mga kabuknoy yung isa. So i-next natin yung kabilang side. I-next natin tong isa, ipipress din rin natin. Ayan, sasalang na rin sa ating press. So palitan muna natin mga kabuknoy. So, so mga kabuknoy, ito na yung pangalawang gagawin natin. Ayan. So nagawa na natin yung isang shock na i-press na natin ng tuwid. So i-next na natin yan para at least nakatipid si sir dito sa kanyang ano, gastos sa telescopic. So press ko muna mga kabuknoy.
Naka-video ka pa.
Ay, post natin, post.
Mantay na agad ah.
Just may tester ka ng battery?
Meron.
Parang ano eh, humahagok na bago mag-start. May battery ka?
Meron.
Magkano?
Nalay daw.
Ito na.
Yan. Magkano?
Tanong mo doon, yung four L.
Grabe baluktot no.
four L ba yung sa akin?
four L. Yung kung five L na ano yung mataba, nasa eight hundred sixty-five.
Di ba five L sa akin?
Ha?
Sa click five L, di ba?
five L na paumbok at ayan na mataba. Ito yung isa.
Binlog mo? Oo. Kalokohan. Mm. Kami, nila-live namin eh.
Ha?
Nagla-live din kami.
Live?
Oo.
Matagal na kayo nagla-live?
Oo, sa page.
Hindi pa ako nag-try mag-live eh.
Okay din, paunti-unti rin. Wala pa, di pa kami ano eh. Tawag doon?
Monetize? Monetize?
Oo, di pa.
Ilang araw na ba?
Ang yan, kasama yan sa
So yung mga kabuknoy, ito na yung pangalawang ano, pangalawang telescopic na inalay natin. So paikutin ko muna mga kabuknoy.
Pastor!
Ayan, ito na yung pangalawa. So ininext natin ngayon yung center post tsaka yung butterfly niya. So mga kabuknoy, ininext natin yung center post. So check na rin natin kung mayroong ano, kung mayroong tama o na malala dito sa kanyang T-post. So salang na natin yan sa ating press. So ayan, salang muna natin. So mga kabuknoy, nasalang ko na yung center post at saka yung telescopic niya. So napapansin mo, mayroon siya konti pero hindi siya masyadong malala doon sa kanyang tama. Di katulad ng telescopic na, na sobrang baluktot. So i-align ko muna kasama na yung butterfly. So yan mga kabuknoy, na initan ko na, na i-align ko na na maayos yung kanyang telescopic. So ayan, napapansin nyo, diretso na siya. Ayan. Hindi na siya baluktot. So nakakuha natin yung sentro, yung butas niya. Ayan. So sa mga, mga problema na ganito na baluktot yung telescopic or yung kanilang mga center post, so P M nyo lang ako mga kabuknoy.